Mga kaibigan, bilang isang backyard na raiser, ang pinaka-problem ko, wala akong lugar para galaan ng mga alaga ko. So, ang ginagawa ko na lang, niro-rotate ko na lang sila sa mga pens na available dito sa aking backyard. Katulad ng mga, ayan, scratch pens. Merong dumalaga dito. Binigay sa amin, naglulugon siya eh. Ayan, kaya maraming mga balahibo. Bulik siya, bulik. Pero marami, multi-cross na yan eh. Binigay lang sa amin. Binigay lang sa amin. So, ito si Blue. Siyempre, galing siya dun sa kaniyang pinaka-regular na bahay na may damo. Tapos nililipat dun sa lalagyanan namin ng mga shells kung saan nakakatuka-tuka sila ng mga oyster shell, mga eggshells para meron silang mga grit sa katawan. Tapos, maliban sa mga scratch pens, meron din kaming fly pens na yung isa kinonvert namin ng pang breeding. Ito kay Aling Mimay yan. Yung breeding pen niya. Sa kanya yung set na yan. So, eto ang isang example ng pen na pwedeng i-rotate mula sa regular na, actually mga run pens yun eh, yung mga bahay nila. Tapos dun sa lalagyanan ng mga grits na 2x2x2. Punta natin mamaya yun. Dito ka muna para siyempre na makapag-exercise man lang yung mga pakpak kasi nga dahil sa wala akong galaan, hindi ko mapagala yung mga, pwede kong pakawalan dito para makakain siya ng mga damo, pwede rin. Pero siyempre, mahirap na. Mga precious yan. Kaya nagtsatsaga ako na mag-rotate sa kanila para at least safe sila. Kasi pag pinawalan mo dito, baka madisgrasya. Yan, kasi medyo yung mga precious sa akin, yan. Yan, para ma-exercise yung pakpak sa paglipad. So, everyday, niro-rotate ko. Yan, ngayon, siya yung nakatoka dito. Yan, tapos, galing siya dun sa 2x2x2 na may mga grits, na lugar namin sa mga grits. Yan, magkakakaig-kaig ngayon siya. Maganda yung lupa dyan, hindi nagpuputik. Parang may halong buhangin. Buhangin sa ilog na may lupa ng konti.
Kahit pansinin dito sa kabila. Yan, merong hindi mabuhangin. Ay, hindi maputik kasi mabuhangin yung lugar. Ito yung regular nilang pinaglalagyan. Nililipat-lipat namin yan dyan sa damo. Katulad nun, nakalbo na ito. Nakalbo na yung damo. No, marami pa namang part na wala na may damo. So, pag nakalbo na nila yan, lipat, lipat. Lilipat namin yan pag nakalbo na yan. Ito nakalbo na eh, naubos na nila doon. Sa mga inahin, ganyan ginagawa namin. Mula sa ganito, sa pinaka run pen na converted na pwede nilang pag pinakabahay nila, main bahay nila, diyan sila natutulog. Tapos pag gastado na yung damo, nililipat namin. Tapos meron kami doon. Yan. Pinaka lugar namin para sa mga inahin para may pagkakataon silang mag-replenish ng grits. Na pwede rin sila makakuha ng calcium dyan sa mga oyster shells, eggshells. Yan. Sinasalit-salitan namin dyan. Tapos meron din kami regular na holding stall na ginawa namin brooder dati. Dati. Ngayon na gagawin ko na lang ulit na stall kasi holding stall. Meron na kami mga improvised na brooder. Magaganda. Actually, mga dog cages yun eh. Kinonvert namin sa brooder. So para kesa sa gumawa pa ako ng kahoy, mas matibay yun. Tapos maililipat mo ng mabuti. Kasi nga dahil sa backyard, wala naman na facility talaga na regular. Baga pag masyado nang mabaho dito sa isang lugar dahil sa mga pupo nila, pwede namin ilipat na ibang lugar para baga sumingaw muna yung amoy. So sa mga lalaki, yan. Hindi na namin sila nilalagay sa mga fly pens, sa run pens. Basta niro-rotate ko lang sila dito sa long cord. Ito. Mahaba ang cord nito. So dyan nakakapag-exercise sa mabuti. Nasa mga 9 feet yan, 9 feet na long cord. Ito. Pero sa ngayon, nandyan yung mga bahay ng mga alaga. Pero usually nasa gilid yan eh. Yan.
So dyan, nakakagala siya ng medyo malaki-laking galaan. Para na rin siya nakagala. Balak ko din sanang lagyan ng ganyan para sa mga inahin doon banda. Para medyo may exercise siya sa damuhan. Mas maganda yan kasi hands-on ka. No, sa mga farm na malalaki, kailangan natin ng mga farm hands para magawa natin lahat yun. Kasi hindi mo kayang gawin yung lahat. Marami eh. Di ba? Tulad yan, marami yan. Pero ito hindi naman malaking farm. Diba? Pero meron pa rin sila kasama dyan na nag-aalaga. Hindi nila kayang isang tao yan. Hindi katulad ko, no? Dalawa lang kami ni Aling Mimay, solve na. Diba? Kasi konti lang yan eh. Konti, pero naaalagaan naman ng mabuti. Actually, hindi kami nagkakaroon ng sakit kahit ulan ng ulan. Wala, walang sakit dyan. Kasi nga dahil sa pag-aalaga at saka malinis na paligid. Pwera lang ngayon dahil sa huwag niyo nang tingnan yung mga dahon-dahon. <laughs> Kasi hindi kami makapagwalis dahil maya-maya ang ulan. Pero ngayon today, hindi ganong umulan. Kaya may pagkakataon kami magwalis. Ito naman, kung mapapansin nyo, BB Village. No? Dati, nandyan yung mga brown eggers, ang mga native. Pero din native dito sa labas. Pero usually, dito sila kapag, lalo na kapag summer, nandito lahat sila kasi medyo malawak to eh, hanggang doon yun eh. Hanggang doon. Pero iniksiyan ko na lang ng konti dahil sa masyadong maraming ahas doon. Mahirap na. Hindi ko alam bakit na favorite ng mga cobra ang lugar na yun. Ako'y natatakot, no? Baka ako'y one time. <laughs> Mahirap, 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 mahirap doon. Well, ganyan ang ginagawa namin sa aming mga alaga. Rotation lang kasi wala ngang lugar para mapagala natin yung mga alaga. Di katulad sa mga malalaking backyard, kaya nila yun, meron silang bukid na mapapagalaan. Dati napapagala namin dito, pero since masyado na marami yung bahay sa paligid, nagbaha na dyan. Hindi na humuhupa yung baha. Maliban na lang kapag summer, nakakapagtanim yung mga magsasaka kasi umaalis. Pero mostly, baha na dyan, hindi na tatatanggal yung baha. Ayan, oh. Pero dati, napakagandang galaan na ng mga sisiw namin dahil palayan yan eh. Tumatakbo sila dyan. Yung mga native namin doon, noon dati. So, sa ngayon, mga Texas na yung alaga namin. Meron pa rin naman mga remnants ng mga dati. Ayan si Hope.
Remnants naman.
Ay nako. Inano mo yung mahilig kang umikot ng umikot. Ayan. Ayan. Yan ang kagandahan ng ano, konti mga alaga mo. Alam mo kapag nabubuhol na.
O, yan. Di ba? Well, kayo mga kaibigan, ano ba yung pinaka-problem ninyo sa inyong mga backyard? Kami, yon yung kulang sa space talaga, walang mapapaggalaan. Tsaka walang solid na lugar para sa mga alaga. Nakakalat sila. Meron dito, meron doon, meron dito. Wala kaming pinaka-backyard talaga na solid backyard kasi yung pagkakagawa ng mga bahay dito, compound, yung mga spaces na sa gilid, malalaking space pero hindi solid na manukan. Diba, meron bahay sa tabi, may manok dito, may mga puno.
May mga puno.
So hindi kami nakakapag-solid na lugar para sa mga manok. Hindi katulad sa ibang backyard, nasa likod talaga yung mga alaga. Nasa harap yung bahay, sa likod yung mga alaga. So ang problema namin talaga yung galaan. Wala na kaming mapaggagalaan ngayon dahil bumaha na. No? So, kay mga kaibigan, pa-comment naman kung ano yung mga na-encounter nyong mga ganyan, mga small problems sa inyong mga backyard. So hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Natulala na to. Natulala o nainip na.
Tulala sa isang tabi. Makadalawang oras mahigit na dito eh.
Mm.